Hello po, magandang hating gabi na po kasi alas nuwebe na rito sa atin sa Pilipinas. Ayan. Meron po akong isang itatarot. Ito ay naging sensational na pag-usapan. Um, kumbaga ito ay isang, hindi naman siya yung sinasabi natin na politiko. Pumasok lang talaga at lumaban sa pagka-politiko. So, ang pangalan po niya ay si Deo Jarito Balbuena. Yun ang tunay na pangalan po ng ating sinasabi at kilalang kilala na Diwata. Ang ganda-ganda ng anong Diwata. Ano? Ano ba ang sinasabi ng tarot kay Deo Jarito Balbuena? Ipinanganak noong August thirty-one, nineteen eighty-two. Actually po yung birthday niya, August thirty-one, may reaching point po yun eh. Uh, sa katulad ko, nakakaintindi naman po ng uh, numero at saka petsa, dumarating talaga sa kanya yung peak ng kanyang career or peak ng kanyang pagka, pag-asenso. Pero kagaya nga po ng August, ito po ay parang isang uh, spiritual or ghost. So maaaring it will be appear or will it will be disappear. So hindi naman po lahat ng mga nakakaranas ng downfall ay August. Pero hindi, na, hindi ko rin naman masasabi na ang August ay walang apekto dun sa sinasabing nangyayari ngayon kay Diwata. Ayan po. Pero yung kanya pong screen name na Diwata is napaka, kung ito ay i-elaborate natin for a meaning, maganda ito. Ah, ito ay walang katapusan na biyaya mula sa kalikasan. So, tingnan natin kung bakit ang isang Diwata ay na-turn out into na failure siya sa politika. Didiretsuhin ko na po kasi doon naman talaga ngayon nangyayari eh. At sa negosyo. Actually, hindi ko pa masasabing failure siya sa negosyo kasi andyan pa yung negosyo niya. Although nagbago from the highest standard, kumbaga rate into one hundred, medyo bumaba at marami pong nakapansin na bumaba ang kanyang um, mga customer. Tapos, yung iba daw, daw, sabi daw po ah, pero makikita natin dito, na nagkaroon ng uh, evolution, parang nag-slow sila, okay? And into matter of evolution, dapat ay maganda, parang medyo nag, nagganon daw, tabi-tabingi, or nag, kumbaga sa negosyo ay nagwiwindang-windang. Bakit nga ba? Eh, ang ganda-ganda naman ng screen name niya. So, ipakita niyo po sa akin kung bakit ang isang Deo Jarito Balbuena alias Diwata ngayon ay may dinaranas na lungkot, At mukhang pagbaba ng kanyang peak na dating career. Okay? Pakita niyo sa akin. Again, ito po ay isang entertainment use lang. Ah, wag sana pong magagalit kung ano man po. Itapon ang pangit, i-take ang maganda. Hmm. Kung mapapansin niyo po dito, ito po ay isang masaya. Itinuring na ni Diwata na ang mundo niya ay ang ginagalawan niyang kasayahan ngayon. Na kung makikita po natin, may rainbow. So ito yung nasa peak season ng buhay niya. Punong-puno ng kasiyahan, rainbow, at mm, punong-puno ng pag-asa. Ayan. Ito po yung nakaraang peak. So past niya to, yung peak niya. Hmm. Makikita niyo po sa tarot, ito ang kanyang nakaraan. Ba't ko nasabing nakaraan? So again and again po, ang rainbow po ay nandun. Bumaliktad si tarot. Ang sinabi ni tarot ay nakaraan. At ito naman po siya ngayon. Lumalaban. Sinusurvive niya itong nakaraan na ito na muling bumalik. Bakit sinabi ko po na lumalaban siya? Nakita niyo naman. Nakikisipadahan siya sa hangin. So, kung mapapansin niyo po, meron doong isang uh, achieving, kumbaga meron na siyang naipunla. Kinakailangan na lang niyang ingatan. So, totally hindi pa naman bagsak na bagsak siya. Yung sasabihin mo na talaga ng magbabalik siya sa zero, hindi pa naman. Nandun pa. Nandun pa lahat ng mga pinaghirapan niya. But, the sad is, kailangan niya itong hawakan ng maayos. Kasi every, tandaan niyo po ito, sa lahat ng tagumpay ng tao, may katapusan. At sa lahat din naman ng lungkot ng tao, may katapusan. So, ipinagkaloob na sa kanya itong napakagandang opportunity. Kaya, kung ano man ang natitira niya ngayon, kailangan na niya ingatan. So, nakikita doon, holding. And may, may mga pinto pa rin na maaaring magbukas sa kanya. Wala pa naman yung totaling nagsara. Yung iba nagsara pero may, may mga nakakakita pa rin naman ng sitwasyon. So, don't be hypocrite na sasabihin natin na talagang bagsak na siya. Hindi naman. Binabasa ko lang po yung tarot. Magpapakatotoo lang tayo sa pagbasa ng tarot. But the mere fact na siya ngayon ay nagdadanas ng maraming tanong, Bakit siya inayawan ng tao? Unang-una. Bakit ngayon nagdadana siya na para siya nag-iisa? And pangatlo, ang takot niya na baka itong hinahawakan niya ay unti-unting mag-sink into a hole and it will disappear abruptly. So according this, kung may pag-asa pa siya. So Diwata, kung ako ay yung naririnig or napapanood, lahat ng katanyagan ay nawawala, pero may pag-asa. Ibig sabihin nito, kinakailangan mo lang i-redeem ulit ang sarili mo. Alamin mo kung saan mo dapat baguhin ang iyong sarili. Alamin mo kung saan nagmula ang pag-ayaw sa'yo ng mga tao. So, spokingly, and I will told you, mm, with sincerity ito, nagmula rin sa'yo kung bakit umayaw ang mga tao na misinterpret ka nila sa sobrang takot mo na mabalik ka sa, sa dati mong buhay, humigpit ka. Yun yung paghihigpit na yon, na misinterpret yon kasi sinama mong baguhin ang pagtrato mo sa kapwa mo. So, huwag ka sana magagalit. Kumbaga, parang nagkaroon ka ng ego sa tingin ng iba. Ha? Again, sa tingin ng iba. Yung ego na nilagyan mo pa ng konting anghang kasi nga, para sa'yo is to protect yourself. But unfortunately, people know you as a happy, acceptable people, uh, approachable person, which yun ang tinanggal mo. So, kinakailangan mong ibalik yon. May pag-asa pa, pero I told you, you have to have a battle within yourself. Ito. Kailangan mong kalabanin ang sarili mong ego. Kailangan mong magpakababa at kinakailangan mong ibalik ang pagiging malambing sa tao, makarisma sa tao. Alam mo, may pride ka. Ito yung nakita. May pride ka sa iyong sarili at ayaw mong aminin na talagang nagbago ka. So, nobody can, ano bang tawag dito?
Forced you to change yourself kung ano yung gusto mo. Pero, better think saan ka minahal ng tao. Better think saan ka nag-umpisa and better think bakit ka minahal ng tao. That is the only question that you have to ask to yourself. Unfortunately, you are forgotten by that question. You've forgotten yourself to question yourself also. Nakalimutan mong tanungin ang iyong sarili kung bakit. Para bang naano ka na, hmm, kaya ko naman to eh, may negosyo ako. Ah, ito ang kailangan kong ingatan. Pero you forgot that people can easily change. Not only their attitude, but towards your attitude to them. Okay? Ibig sabihin, sila ay, nung nakita ka niya nila ng mga tao sa paligid mo na nagbago, hindi na mga nag-iisip kasi hindi sila sanay sa ganun ka. Whatever the reason bakit ka nagbago, whatever you wanted to to uh, to display on yourself, i-display mo yung sarili mo na ganito ako na ngayon ako katapang, ganito na ako ngayon. Hindi ka naman maiintindihan ng iba. Lalo na't nagbago ka talaga. Ito yung sobrang pagbabago mo. Uh, para sa akin as a tarot reader, abrupt ang pagbabago mo. Yun yung sinasabing from rag to riches. Alam mo yun, yung mula sa wala, tapos biglang yumaman, and then afterwards, you realize na kailangan mo proteksyonan ang sarili mo. But you protected yourself, but you are not protected the people around you kung ano ang iisipin nila. Na kinilala ka nilang ganun, tapos biglang nagbago ka. So, ang tingin nila sa'yo eh, umangat ang iyong paa sa, sa ano ba, sa lupa. Yung may mga kasabihan na gano'n na nagkaroon ka lang, umangat na ang paa mo sa lupa, hindi ka na nakakakita ng kapwa mo. So, ganun ang mga ang mga nakita sa'yo. Sorry ha, uh, siguro kaya yun ang lumalabas sa tarot mo kasi Diwata, as name Diwata, sayang. Huwag mong tanggalin ang name na Diwata, maganda yan. Ang dami mo ngayon pinag, ano, pinagdadaanan. Ah, uh, ayaw mo man pansinin lahat ng sinasabi ng tao sa paligid mo, but kitang-kita dito ang duguan mong puso. And yung takot mo, kapag hindi mo ulit ibinalik ang iyong uh, lambing, karisma sa tao, yung approachable ka, maaaring magkatotoo na makalimutan ka ng sanlibutan. Kasi nga, may emptiness at may galit na sa puso ng mga taong malapit sa'yo.
Naku, ilan sa yung mga branch ay baka magsara. Magtataka na naman yung iba, sabihin nila, eh bakit lovers yan? Tapos magsasara. Kasi po, ang buhay at pagmamahal ni, ni Diwata ay sa negosyo niya. So, parang idinikit na niya ang kanyang sarili sa negosyo at mahal na mahal niya yun, daig pa sa isang asawa. Kaso nga lang, may magsasara. At maaaring pag hindi ito naagapan, konti lang ang matitira. Siguro kaya sinasabi ito ng tarot sa'yo para bilisan mong bumalik ulit sa katinuan ng ikaw. I mean, katinuan ng ikaw, yung, yung ano ba, yung bumalik ka sa kung ano ka dati bago ka nila minahal. Hindi naman ibig sabihin magpakahirap ka, hindi. Yung karakter, yung bakit ka ba nila minahal? Bumalik ka doon para ma-save. Everything will be saved kapag bumalik ka ulit. So, pinapakita dito ng tarot na hinusgahan ka ng mga tao sa paligid mo, hindi sa nagawa mo sa mga tao na tulungan mo, kung hindi sa ngayon na ipinakita mo sa kanila kung paano tanggapin mo ang mga tao. At hindi lang yon ha, lumalabas dito oh. Para kang naging haring kampante na nakaupo, na ang bawat salita mo is parang feeling mo pera. Tandaan mo. Ah, ito, payo ko lang po ito sa lahat ng nakakatanggap ngayon ng kasaganaan, kaligayahan. Everything will not be, ano, kumbaga walang forever. The only forever is yung sarili mo. Kailangan mong alam kung paano ipaglalaban ng sarili mo. Kailangan mong alam kung kailan ka magsasalita. At kinakailangan walang po pwedeng magdikta sa'yo. Sarili mo ang pakinggan mo. At the same time, humawak ka sa Panginoon para alam mo kung anong gagawin mo para sa ikatuparan ng iyong mga pangarap at magstay ang mga pangarap sa'yo. Tandaan nyo, kung anong lalabas sa inyong bibig, ayan din ang kakainin nyo. Naintindihan nyo? Kung kayo ay napagmata sa tao, kung kayo ay nakasakit ng tao, pero hindi naman kayo sinaktan, may balik. Iba naman yung sinaktan kayo at lumaban kayo. Yung sa'yo is Medyo nawala yung, yung pag, pagiging makababa. Ito ang sinasabi ng tarot. Umupo ka sa pera. Umupo ka sa katanyagan. At yun ang nagbigay sa'yo ngayon ng uh, lakas ng loob para proteksyonan ng sarili mo. Unknowingly, hindi tanggap ng mga tao sa paligid mo kasi hindi nila alam ang laman ng puso't isip mo. Na nagli-lead ngayon sa takot mo. Ano yung nagli-lead sa takot mo? Nagtatakot ka na mawalan ka, na maubusan ka. Eh because nga dahil nagbago ka, dun ka ngayon papunta. So, may pagkakataon pa, Diwata. Marami ka pang pagkakataon. Ah, it's a matter of choice. At saka, naniniwala ako na kapag ibinigay na sa'yo ang pangarap mo, huwag mong sosobrahan. Kasi lahat ng sobra, binabawasan. Yan yun. Basta yan, inaano ko yan, sa lahat ng mga nakakatanggap ngayon ng, ng magagandang opportunity, let it be. Darating ang panahon, lilipas, mawawala tayo sa mundo. Diyos lang ang nakakaalam. Kaya magpakababa. Sana makabalik ka ulit, Diwata, ng atensyon at pagmamahal sa tao, ha? Salamat po.